Home alone ako ngayong Christmas. Mag-isa ako talaga sa bahay, literal. Pero okay lang, inuwian ako ng mga pasalubong. Ito po ay ube. Biko na ube po. Ayan, ang sarap. Talagang meron siyang toppings na ube. Kaya okay na okay. Ito, favorite ko kasi to. And then, syempre, hindi mawawala sa handaan ng fried chicken. Spicy fried chicken to. Kaya may papapakin ako kahit mag-isa ako. Happy holidays po sa inyo. Sa iba, kompleto. Pero ako nag-iisa talaga sa bahay. Pero okay lang kasi masaya naman sila na nagpa-party sa labas. Kaya yung mga gantong bagay, hindi ko na ho ikalulungkot kasi nakikita ko naman masaya sila. Kaya ayan po, kain po tayo. Kahit mag-isa ako, kakain ako dito. At eto po yung mga comfort food ko, kaya okay na rin. Merry Christmas!